Kababayan, ngayong umaga, uulitin ko po ito. Ang hiningi po talaga ng C P P, N P A, N D F kay Speaker Martin Romualdez ay tanggalan ng platform ang Laban Kasama ang Bayan sapagkat nasasaktan po sila dito. O, ito po ang hiningi. Hiningi po ang ulo ng Laban Kasama ang Bayan. Hiningi po ang ulo ng Gikan sa Masa. At ngayon, hindi lang po yan ang hiningi. Ang usap-usapan, you deny this, Speaker Martin Romualdez. Birahin niyo at durugin niyo si Sara Duterte at ang kanyang tatay. Huwag lang ang Presidente Bongbong Marcos Junior We will give you the all-out support that you need.
Mm-hmm.
Is this true? Na itong usapan ninyo, Speaker Martin Romualdez, doon sa picture na lumabas, na ang naglabas mismo si Teddy Casino at pinapatik down sa kanya sapagkat ito sa confirmatory evidence.
Madedetain ka na naman.
Ah, wala, walang problema, ma'am.
Nako. <laughs>
Nagtanong ako ulit. Because, Speaker Martin Romualdez, you are public officials.
Yeah. Yeah.
If you don't want to be criticized, if you don't want to be subjected to public scrutiny, you resign as a public official. Go out of government, nobody will comment about it. Nakalungkot nito, Ma'am Lorraine, Miss Ina, Brother Franco. I never saw in my experience, not even the time of Rodrigo Duterte, when he was president, na binigyan niya ng pagkakataon sincerely and seriously na maging cabinet secretaries ang mga operatibang aktibo ng Communist Party, Rafael Mariano, Judy Taguiwalo, Lisa Masa, and scores of U S E C and A S E Cs sa iba't ibang departamento ng Agrarian Reform, D S W D, N A P C.
Mm. Yeah.
Never silang namayagpag dahil sweto sila at binabantayan sila ni former President Duterte. Kung ikukumpara ngayon na ang presidente ay si Bongbong Marcos Junior, hindi ko po nakita ang ganitong pamamayagpag ng pag-abuso sa legal processes, pag-abuso sa poder sa Kongreso, garapalan, pag-abuso sa pundo, at pag-abuso sa plataporma na para bagang ang nangyari noong panahon ni Rodrigo Duterte na sila po ay nasuppress at unti-unting bumagsak, ay nabigyan ng pagkakataon na sumambulat na para mga wild attack dogs na umaatake ngayon sa mamamayan, pero ang inuuna nila yung nagsasalita at naninindigan, which is the C P P, N P A, N D F na number one enemy, itong S M N I.
Yeah. Garapalan. Yeah.
Kaya kami po ay nananawagan sa mga taong bayan at itong binabanggit ni Brother Franco. When we call on the people to defend democracy, To stand for our fundamental inviolable rights to free speech and freedom of expression, and to join and stand with the government to fight to the end and defeat completely the C P P, N P A, N D F, hindi po yan destabilization. Yan po ang tamang gawin. Brother Franco, Miss Ina, mga kababayan, I will read again ang statement ng C P P, N P A, N D F, December twenty-six, kung saan tuwang-tuwa sila sa nangyayari sa atin. Sana mapakinggan ito ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, mapakinggan din ito ni Speaker Martin Romualdez at ng kanyang mga kasabwat sa Kongreso. Again, ito po ang statement na ito, pinapalakpakan ito, sinasaladuhan ito ni Teddy Casino, nila Carol Araullo, nila Raul Manuel, Arlene Brosas at France Castro sapagkat sila po ang urban operative components ng C P P. Ito po ang nakasaad sa kanilang statement, portion lang ito. Ang mapait na sigalot sa pagitan ng mga pangkating Marcos at Duterte ay palapit ng palapit sa marahas na komprontasyon. Tuwang-tuwa sila, Brother Franco, na magkukumprontahan ang Duterte at Marcos mm-hmm. at mga kaalyado nila. Hayagang pinupuna ng mga Duterte si Marcos. Oh, kita mo, Brother Franco, tuwang-tuwa sila na may, may, may sigalot at may pagpupunahan sa planong buhayin muli ang usapang pangkapayapaan. Which is, kaninong interes itong usapang pangkapayapaan ito? Sa C P P, N P A, N D F ito. At hundreds of retired officers are questioning the wisdom of the President's order to talk to the C P P again without clear terms of reference for them to give up arms and terrorism and to dismantle and disband the N P A. Hmm. Walang malinaw na ganong pag-uusap, binuksan sila at parang walang nangyari. Ito yung sinasabi ng C P P sa statement niya na dinidepensahan nila ang usapang pagkapayapaan sa National Democratic Front at C P P. Ang ilang bagong retirong generals ng military na tapat kay Duterte ay umiikot sa mga opisyal ng militar na aktibo, mga negosyante at upang mangupat, manulsul ng kudita, intrigero para ibagsak si <laughs> ibagsak si Marcos at magtatag ng civilian military junta.
Mga intrigero, sinungaling, mga marites. Nak. Naks.
May alam ang Chief of Staff, subalit nanatiling tahimik siya. General Brawner, inaakusahan po kayo ng Central Committee ng Communist Party that you, you know about this. Is this true, General Brawner? That you believe that, that, that the coup d'etat and military junta is being hatched and prepared by Rodrigo Duterte?
Iniintriga.
Did you brief the President about this?
Naku.
General Brawner, is President Marcos convinced na magkukudita dahil Gusto lamang ni Duterte manumbalik sa poder? Is that so? At dahil may issue ng kapayapaan, which is a valid public interest issue na dapat talakayin, kaya nyo kami binubusalan sa S M N I? At ito ay lumabas ngayon sa Statement of Declaration ng Communist Party of the Philippines na para may pag-uusap at the back at alam nilang nangyayaring mga maniobra sa loob ng gobyernong ito?
Ka Eric, ako gusto ko maniwala na hindi ganyan kahina ang ano ah, ang ah, pag-iisip ng ating Pangulo na paniniwalaan niya yan ah.
Sana.
Kaya ako naniniwala na hindi yan yung ano, hindi yan yung ano, pinaniniwalaan ni Pangulong Bongbong Marcos na ang ah, Duterte, no, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nasa likod ng ah, umano'y destabilization efforts, no? Kasi nilinaw na yan eh, ahead eh, walang ganun.
And kudeta talaga.
At ah, mga ano lang yan, naninira lang yan, nagsusulsul lang yan para talaga mahati-hati. Pero okay lang ba na i- mag-transition tayo dito sa topic ng dahil anniversary ngayon ng C P P at itong sitwasyon ng ating bansa ngayon, lalo na no, itong ah, kanilang panggigipit sa S M N I, no, gaano to kahalaga sa kanila at gaano rin kaimportante na hindi dapat nga ang S M N I ang kanilang busalan dahil lalo natin programa natin no, nalaban sa C P P, N P A, N D F.
Yes. Sige. Ma'am Lorraine, take your take. Bakit ang C P P napakahalagang hingin ang ulo ng S M N I, si Pastor, si Rodrigo Duterte, si Sara Duterte at ang program Laban Kasama ang Bayan at ang Gikan sa Masa at buong S M N I na?
Oo. Gusto ko yung tanong ni ano, ah, si si Senator Imee Marcos, tama yung tanong niya. Napakahalaga na tanungin mo yung tamang tanong at tama yung tanong niya. Sino ang natatakot sa S M N I?
Correct. Yun.
Okay, so ang natatakot sa S M N I ay yung ay ang C P P, N P A, N D F. Yan ang number one.
Number one.
Takot na takot sila kasi kami lang, kami lang, S M N I lang ang naglalakas loob na sabihin ang katotohanan tungkol sa kanila na walang patumpik-tumpik, walang paikot-ikot kasi sila, they're very confusing, no?
Yes.
You have to replace that confusion with clarity. No? And you have to replace yung chaos na kine-create nila mm. with calm. Dapat kalmado tayo. And it's only S M N I that does that. So, ano yung, sino natatakot sa S M N I? Yung mga takot sa katotohanan.
Exactly.
At yan ay mga sinungaling, magnanakaw, mamamatay tao, mga terorista na C P P, N P A, N D F. Simple as that. It's not rocket science.
Correct. Frank, your take on this bilang bahagi ng mamamahayag kay Hodang gusto kang idipay na mamahayag ni ng C P P operative na si Danilo Arao at ng mga kasabwat nila, your take on that question ni Miss Ina at sa sagot ni Ma'am Lorraine.
Eh kasi, Ka Eric, ganito yan. Later on, hindi naman ang mga mambabatas na nagdi-design nito. Ang taong bayan naman,
Correct.
Mm-hmm.
kahit anong sabihin nila, pero ang nakikita ng buong bansa ay ang katotohanan na nakukuha nila dito sa S M N I ay ng paninindigan at dyan dapat susunod dahil demokrasya tayo. Mm. At alam naman natin, kaya hindi tayo pwedeng magpakita ng pang-aabuso ng ating otoridad. Mm. Ay napakalinaw. Eh kasi na-, nangyayari sa atin dito, Ka Eric, ito ay really inilaan para makita ng taong bayan kung sino ba ang mga taong dapat pagkatiwalaan.
Yun.
Tama.
Dahil yung nangyari sa inyo ka, Eric, yung nangyayari dito sa S M N I, nakita naman natin ang mga taong naninindigan sa tama.
Tama.
At nakikita natin kung ano ang nangyayari sa ating pamahalaan. Dito, ibinuking lalo ang ginagawa ng C P P N P A N D F sa oras na ikaw natanggapin mo sila sa iyong poder.
Yun.